Hi mga kaGiGiL! It's Friday, so it's tada! Ay, labo. <laughs> Munggo Day. Ayan. Check na natin, ano? Tagal na itong kumukulo. Ayan, pwede na siya. Okay? Gigisa muna tayo. Ayan, gisa na tayo.
Aga ng tanghalian mo nakahanda, ah.
Oo. Bango. Ang bango-bango. Ah? Oo nga eh. Eh, dito ko konti na yung malunggay.
Mura lang ng bili ng isang kilo kahapon.
Ayan. Lagyan na po natin yung ating munggo. Ooh, sarap. Simmer muna, no? Pork cubes, pampalasa. Ayun, yung hipon nilagay ko na, no? Ang sarap nito. Ayan. Lagay na po natin ang ating napakamasustansyang malunggay. Ayan. Healthy, healthy, mga kaGiGiL. Dali na lang to, no? Ayan. Luto na to mga kaGiGiL, ano? Uy, Diyos ko, ang sarap. Tikman na natin. Ayan, tikman natin. Ay, wow. Sarap. Ternuhan nyo na lang to ng ano, fried fish, mga kaGiGiL. Kain na tayo.